Guys, magandang umaga. Dito na naman yung grupo. Ah, biyahe na naman. Ah, testing na naman pagdayo.
Norbutan na.
Sana pagkasamahan kami ng panahon. Medyo makulimlim. Sana swertehin kami sa araw na ito.
Pwede na.
Abangan nyo lang kami guys doon sa pupuntahan namin. Kaya pa guys yung dagat. Kalmado. Amihan yung simoy ng hangin. Dito na kami guys sa area nga pupuntahan namin. Bas na.
Kalbo ini.
Nasa paket eh, malamang mahulog ito.
Mahulog iti maraman lod. Mahulog.
Pag dinardar.
Niyan, niyan, oray na tira timbur. <laughs> Kada timawak isuksok. Hmm.
Hibas na kay hibas na. Low tide na.
Iprit sa lang ito, iprit.
Ito na nila. Panigurado ko naman ito.
Magiging utong gud mat kon.
Lusong tayo na guys. Lusong.
Utot lagi ako ito. Kinakatlokan niya. Muro ko mga lapinig.
Na tayo guys. Lusong na. Na. Meron mga bato guys. Ito. Ito. Dahan lang yung lakad natin.
Kabababa lang namin dun sa bangka. Pag-ahon namin dun sa ano, sa Bakawan. Meron nakita kaagad yung kasama ko na bakas ng alimango, kaya sinundan. Dito, paikot-ikot kami dito sa bakaw na ito. Ito guys, ikot-ikot kami. Ayun lang yung ano,
Sige ra daw, bang inadala.
yung binabaan namin.
Bagot sa
Andyan yung bangka. Pagdating dito, meron nakitang alimangong kasam kasamahan dito guys. Pero hindi yun ang hanap namin. Hindi yun ang bakas na, na sinusundan. Iba ito guys. Ayun o. Alimango.
Ano ko na di?
Kakita ka agad ng alimango. Ayun guys oh.
Wala magluon.
Pero yung mas malaki yung bakas, wala, wala pa. Hindi pa nakikita. Paikot-ikot dito yung malaki. Guys, tumakas na. <laughs> Tumakas na, tumakas na. <laughs> Nagising guys. <laughs> Kaya tumakas. Nabulabog siya.
Ngarang ka.
Thank you Lord. Nakaisa na rin. Sana madagdagan ito. Babae guys. Tawag tayo ng kasama natin. Meron kami sinusundan kanina nga malaking bakas. Iba yung nakita. <clears throat> Hindi pa nakikita yung malaki ang bakas. Medyo maliit ito. Dito guys. Ano ba na?
Jadi nila ta.
Ito yung ating kinamkaban.
Ayun guys. Malugar tayo. Ito ano natin video na maayos. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan guys. Ayan oh. Kami dito yung sipit. Thank you Lord. Nakadalawa na rin. Sana maragdagan pa ito. Sana makita namin yung malaking bakas. Kanina pa namin hinahanap. Yung maliit ang natagpuan. Pero mo guys yung ano, mga bakawan na yun. Ito kami nagdumadaan sa ibabaw. Tinitingnan namin sa ibaba. Bihira lang kami maka tapak dito sa putik. Yun, guys, babae na naman. Thank you, thank you Lord. Dalawa na rin. Ito guys, mayroon kami sinusundan na bakas ng alimango. Yung kaninang malaki, yung bakas. Taga. Malayo guys yung narating namin paghanap nitong alimango. Tapos ang natagpuan namin kanina, yung kasama namin, maliit. Hindi namin na kita yung malaki. Hindi namin linubayan. Ngayon nakita na nila. Andito guys yung bakas. Yung guys. Yung bakas. Ayan o. Bakas. Ito pa guys. Yan. Bakas. Ayun pa guys. Yan ang bakas ng alimango na ano. Malaki. Kaya hindi namin linubayan. Hindi namin tinantanan. Yan guys. Oh. Andun na raw, tinawag tayo ng kasama natin. Andun na raw. Nakita na lang nila doon. Pupunta natin. Kaya lang guys. Pahirapan guys yung pagdaan. Dito tayo sa itaas ng bakaw. Dadaan. Sumasabit pa yung itak natin. Yung guys, oh. Naakyat natin na ano. Baba tayo. Guys, yung kaulok natin. Sitak. Pera pang guys.
Natin. Andun sila guys, nag-aabang.
Akong kay kanihita, amo din
Guys, dyan yung alimango. Yung sinusundan na malaki. Andiyan na siya, tapat nila.
Hindi ka masabi niyo mo, naklasa na ako. Pag ikaw muna.
sa adto gud man din ako dito kay may babae yan dito sa ako. Kay daw lapad ba
Kita kita di tama sa bubag mo na naman. Meron.
Nasaan na? Ito daw guys. Jesus. Napag...
Kaya yung timbag ta, kumakita niya kay duwi.
Dito guys. Talagang
Tumandin mo man niya. Yung tama. Tama niya.
yung, yung guys, yung linubluban. Ano, ay yung bakas pa. Lubluban. Tapos, dyan. Oh. Bakas. Yung guys. Palipat-lipat guys ng linulubluban. Ayun oh.
Ang lima mo dito sa lahat na binilan, may tawag ni mo dyan.
Yung guys oh.
Hmm.
Nakabilihan ko ba yun?
Napagod din sa kalalakad.
May tawag ni mo dyan, baka.
Pero kami rin pagod na rin sa kasusunod.
Mare ko to siya nga babay dito. Kadira mo nagbibilang
Pagbalik ko
Thank you Lord.
taraya.
yung mga kitaan.
Nakatatlo na rin.
Pagbalik ko, amo ito nakabiling eh.
Dira mo ang nagbibilang taraya ando ako. Ini ko ini tinim ako mataligas sa mataligas sa babay.
<coughs>
Mamagpamagbaga no.
Di rin ada. Hindi na ada.
Sa kahanap sa kanya, nakakita rin ng isang babae kanina. Thank you Lord, thank you. Nakatatlo na rin, sana madagdagan pa ito. Nag-iba guys ng ano, jowa, dalawa pala guys. Ayun oh. Yung babae andun nakapatong. Mayroon na pala siyang asawa. Ayun guys. Ba. Yun yung babae sa ilalim. Pinatungan. Ba. Tapang ah. Iba pala yung kaninang babae na natagpuan kanina. Kaya hindi niya inasawa kasi mayroon na pala siyang jowa. Thank you. Apat na rin. Guys, takas na. Yan. Kana gadan sundang.
Ha, dito, dito.
<laughs> Bumalik siya.
Naipol hiya.
<laughs> Na kuan sa yung ano kanya, yung jowa niya. <laughs> Ayaw talaga niya iwanan.
Ha?
Binalikan niya.
Bukan naipol.
Dito, dito dyan. Kaya sa dito dyan.
Ha?
Dito dyan. Ito na dyan. Dyan. Eh, doon ko.
Ano yung sundang lewat?
Sige dito. Hmm.
Sige, dito. Oh, sige, kusog ko dito. Kusog kusog na ito. Dito ba ito makuha? Sige, kusog ito.
Ano sa?
Kusog.
Ano sa man?
Ah, sila rom, rayo. Rayo. Eh. Eh, hmm. Tanggalan ko ha.
Ano?
Hawak ka, hawak. Hawak kay galit.
Ayo, anay, anay gud.
Tanggalan ko ha.
Hawak kay galit.
Ini kini ah, nakaatubang nga dito, babay.
Ay, ayaw niyang iwanan kay yung kanyang jowa. Pumunta na dito guys. Binalikan niya yung kanyang asawa. Talagang ayaw iwanan.
Kaunangan na. Dapat babay.
Malayo narating nila magjowa. Magpakasawa sa kapamamasyal. Napagod kaya tumambay dito. Malaki rin guys yung ano, babae.
<laughs> Ibot na laak.
Thank you Lord. Nakaapat na rin. Dito kami sa Barangay Alegria. Kami, dito kami sa Pantalan. Guys, ito yung Barangay Alegria. Dito pala yung kasamahan ko sa may dulo ng pantalan. Maganda guys yung pantalan nila. Magandang view. Dito guys. Ito guys yung pantalan ng Alegria. Bawal. Bawal magsugba sa flooring. Hit pantalan.
Hani, kuan.
Jeffrey hari. Dito ano eh. Sugbo. Kon.
Bakit madalunot man yun?
Di hinay lagod.
Sakay kami guys ng bangka.
Hindi mga dito.
Hindi kita lagi.
Tayo kita mga May buno niya sikat to.
Kita diyan siya ko.
Apa apa andar kita.
Kuan na kita.
Kapag kabig na dito.
Nagsadya di pre area.
Hindi na. Hindi na tumu tumuan.
Chok. Dir na sasagad. No.
Ano man ito?
Ngayon nasasagad. Maluya. Maluya na abot.
Mayroon sinusundan na bakas. Alimango sinusundan ng grupo. Dito guys naglublob. Ayan.
Wah, ito ito.
Kita ko sa inyo. Ayan guys yung bakas.
Daw patraso, tatalo.
Ayan guys yung bakas. Tapos dyan naglublob.
Ay, bagus diba?
Nag tumambay dyan.
Ito ito tagay mo lang
Dito na guys yung alimango nakita. Nakita na nila. Sinusundan ito bakas.
Tatras na nga bro. Ito, ito, ito. Tag, ato dito ako.
Dito sa isa.
Ano patraso.
Andito guys sa kabila.
Kita nyo guys. Yung guys, ituro ko sa inyo. Ayan. Ayan guys. Alimango yan. Dito nang pahinga. Yan tumambay.
Mata.
Antay niya yung paglaki ng dagat.
Ang matang kakulop na
Paglaki ng dagat yan. Maalis naman yan. Lilipat naman ng ibang tatambayan.
Ano kakulop.
Kailangan guys, anuhan, tanggalan ng mga ugat ng bakaw. Kasi hindi makukuha pagka hindi tanggalan. Hindi madudukot.
Aja.
Ayun na guys.
Magawas na lagi ngayon.
Nabula, na istorbo siya ang pag, kanyang pagtulog. Ayun na.
Napatak napatagras pa magawas na ngayon.
<laughs> Ayaw umalis doon sa gitna. Ayan na guys. Ayan na. Ayan na.
Hmm.
Ayan na guys.
Okay. Ah, pasag.
Babae guys.
Ati matiga na talaga.
<laughs> Tiga. Tiga na talaga tak.
Hmm, lambot na.
So sumiksik guys sa sa
Cuy, cuy. Cuy. Hmm. Hmm. Ito. Oh, matag matag kon. Matagnok lang matag. Siksi. Dali ah, ito. No.
Pagos na eh.
Yes na ito. Hmm.
Ayan guys, lumalabas na guys. Handa. Hala.
Ay, wag sa purapuwa tayo kay mabalik. Mabalik na. Kaya muna yan. Malbaga.
Tapang guys.
Kila ko eh.
Uy. Ayaw magpahuli. Thank you Lord. Panlima na, panlima na yan. Sana madagdagan pa. Ito guys. Uwi na kami. Lumabo yung kamera. Pasensya na guys, lumabo yung kamera. Ulan na. Guys, ulan na oh. Abutan na kami ng ulan. Uwi na kami. Guys. Guys, ito yung huli namin alimango ngayon araw. Tapos yung kahapon, pakikita ko guys dito. Ito guys. Bali, ang amin ngayon huli, lima. Lima piraso. Tapos kahapon dalawa. Dinagdagan namin yung kahapon. Bali, naging pito ito lahat. Alimango namin ngayon. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Bali, pito ito ngayon ang ano, alimango namin. Kahapon dalawa. Tapos dinagdagan namin ngayon. Bali lima yung nadagdag. Bali pito ito lahat.